Oh, Senado, susugurin ng komunista? Di umano. Oh, pasok!
Sana wag magmadali masyado yung Senado dun sa kanilang inaasahang aksyon kasi para silang babiyahe ng jeep, hindi pa puno, gusto nila umarangkada. At pag umarangkada sila, ang mangyayari, ang maiiwan yung katotohanan, pananagutan at yung katarungan. At
Ang lalim ng analogy niya. Oh, parang kinumpara ang Senado sa jeep. <laughs> No isang araw, parang ang ginamit niya example, isang beauty queen. <laughs> Ang lalalim ng mga tirada mo, Percy, baklang-bakla. <laughs> Hindi ako bakla, hindi. Hindi, ay, walang masama ah, wala akong sinasabi ah, baka sabihin nyo, judgmental ako sa bakla. Pero siyempre kasi kung magiging bakla ka, magpaganda ka naman, pambihira. Oh, di ba? Sabi nga, may kasabihan, okay? Ito kasabihan ha, hindi ako dyan ha. Sabi niya, bakla ka na, pangit ka pa. O kaya bakla ka na nga, wala ka pang pera. O kaya bakla ka na, bobo ka pa. Di dapat, <laughs> meron. Ay, hindi ako sangayon. Meron po tayo mga kaibigang bakla. O, sa katunayan, yung mga banateros, bakla yun. <laughs> Hindi, joke lang. Ang lalaki ng katawan ng mga kasamahan ko sa Banateros. Ang mga siga yun. Oo. Meron nga silang ano eh. May kwento ako sa inyo, ha? Meron na naman daw bagong tayong grupo. Kaya lang yung bagong tayong grupo, oo, markado kay Jay. Nagpaalam na sa amin. Sabi niya, pasensya, baka masira Banateros dito. Pero pag nakita ko yung babanatan ko yun, dalawa ron sa miyembro doon sa kabilang grupo. Oo. Bakit? Kasi pati nanay niya dinamay. Pambihira. Wala bang utak yung mga yan? Pati nanay, dinamay sa vlog. Walang personalan. Oy, kung hindi kaya ng utak ninyo ang politika, huwag niyong daanin sa ad hominem na pati nanay dinadamay. Pero anyway, eh, call ni Jay yan eh. Good luck sa inyo. So, gusto ko makita yung laki ng katawan ninyo pagka kayo eh binugbog ni Jay. <laughs> Hindi pa ako nananakot. Sabi niya eh, nagpaalam talaga sa amin yun. Oo. Pasensya na ah. Oo, eh, baka madamay kayo pero hindi ko pwede talagang palagpasin kasi nanay ko na binirada. But anyway, diretso tayo dito. Ano, Percy, pasok!
Nakalulungkot dito, maiiwan doon sa biyahe na yan ng taong bayan.
Isang araw
Ayan na naman tayo sa taong bayan. Sunog na sunog sa inyo, mga taong bayan. Yung the likes mo, sunog na sa inyo ang taong bayan. Ito, kaya ako dito sa mga ito, naiipokrituhan ako. Bakit? Laging gamit ng gamit ng taong bayan, sigaw pa ng sigaw, huwag matakot, makibaka. Yung mga ganong tonohan eh. <laughs> <laughs> Kaliwang kaliwa. Anyway, taong bayan na naman. Eh may anomalya nga sa budget. Ang laki ng anomalya ng budget ng Kamara. Umimik ka ba, Percy? Hindi, ako nagtatanong lang. Umimik ka ba, Percy? 10 ng iyong mga kalaguyo. Hindi, mga kalaguyo. Mga kagrupo. Ba't naman kalaguyo? Wala akong kahilig-hilig sa kalaguyo. Sa iyong mga <laughs> kagrupo? Umimik ba kayo? Yung bayaran. Ako tanungin kita, Percy. Totoo ba yung sinabi ni Tiangco na yung mga pumirma na bayaran ni Tambaluslos? I-deny mo. Kayo mga pumirma ng impeachment ni VP Sara, i-deny nyo, hindi kayo tumanggap ng pera kay Tambaluslos. Ngayon, taong bayan na naman. Eh wala naman kayong nasilip kung hindi si VP Sara. Nasilip mo na ba si Tambaluslos? Hindi, hamon ko sa'yo. Kaya mo bang silipin si Tambaluslos? O, paano naging taong bayan? Sa tingin mo, mas matino si Tambaluslos kaysa kay VP Sara? Kung pag-uusapan natin korupsyon, sa tingin mo, hindi mas korap si Tambaluslos kay VP Sara? Tapos apektado taong bayan? Anong kaplastikan niyang Percy? Pero eto balita ko. Simulan natin dun sa balita. Kasi may kumakalat. Sa katunayan, pumasok sa group chat namin. <laughs> Ha? Meron daw magpupunta sa Senado. Manunood ng hearing. Abangan nyo mamaya-maya lang. Manunood ng leading, ng hearing, mga komunista. Yung sigaw ng sigaw na, "Huwag matakot, makibaka." Ganun pa to, no? <laughs> Makibaka, huwag matakot. <laughs> Di ba? Gagawin yung palengke Senado. Ang tanong, paano makakapasok yung mga lintekas na yan? Eh di sino pa magpapapasok niyan? Pag ang komunista nakapasok sa loob, sino nagpapasok? Eh di komunista rin. Kasi may pangalan yan. Bawat senador may pangalan, may listahan. Sino yung bisita nila? Kaya bukas, pagka may sigaw ng sigaw, pasigaw-sigaw dyan, checkin nyo kaninong bisita ito. Pinasok ba tayo ng komunista? Kasi hearing to na Senado, hindi to kalsada. Gusto nyo mag-rally? O di doon kayo sa tapat ng Liwasang Bonifacio. Ba't kayo papasok sa Senado? Fake news ba ako? O abangan nyo maya-maya lang. Abangan ninyo kung fake news si Coach Oli. O, sana nga, hindi totoo yung nadinig ko. Kasi kababuyan na yung ginagawa ninyo.
Wala na kayong alam. Buti sana yung mga pasigaw-sigaw nyo, patas. Yung bang lahat. Sinilip mo yung confidential funds dito, silipin mo lahat yung confidential funds. Sinisilip mo yung budget nito, silipan kayo ng budget. Hindi yung galit na galit lang kayo sa Duterte. Ba't ba kayo galit na galit? Ay, sa bagay. Alam mo naman to si VP Sara. Ay, I may disagree with VP Sara sa ibang mga desisyon niya sa buhay. Pero sa paglaban sa komunista, saludo ko dyan. Si PRRD naman, paglaban sa mga durugista, saludo ko dyan. Eh pag pinagsama mo, tanggalin mo ang durugista at komunista sa bansang Pilipinas, matahimik. Tingnan mo lang. Agree, Percy? Yan ang isigaw ng sigaw. Eh sino bang ang daming napatay ng mga sundalo ng mga yan. Bakit nakabalik? Papayag ba kayo mga ay, may nadinig ako sa sundalo. Hindi ko na sasabihin. Pero papayag ba kayo ng ganun? Mga kabaro nyo, napatay ng mga ito. Di umano. <laughs> Susugod pa sa Senado? Wow.
Yung katarungan. At ang nakalulungkot dito, maiiwan doon sa biyahe na yan ng taong bayan.
Isang araw matapos ihain ng Kamara sa Supreme Court ang motion for reconsideration nito kaugnay ng ruling sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, may panawagan naman ng ilang kongresista sa Senado. Ito ay ang huwag madaliin ang pagdedesisyon. Bukas, araw ng Miyerkules, August 6, nakatakdang talakayin ng Senado ang issue ng impeachment. Kasunod ito ng ruling ng Korte Suprema na nagdedeklarang unconstitutional ang articles of impeachment na iniendorso ng Kamara. Ayon sa ilang kongresista, taong
Etong mga tatlong ito ang malilinis. Hindi ko kilala ito. Napakalinis na itong mga ito. Wag daw madaliin ng Senado. Eh, ano ba sabi ng Supreme Court? Di ba? Oh. Executory na 'yon. Sino ba dapat masunod? Ha? Sino bang kayo ba? O Supreme Court? Ito bang si Percy? Ito bang bata ni Tamba na sa Tingog? O sino bang mas may alam sa batas? Itong mga to o Supreme Court? Wow. Alam niyo ba kung paano ka maging Chief Justice o Justice ng Supreme Court? Lalim ng pinag-aralan nyo?
Samantalang si Risa nga eh, hindi nila alam eh, yung crime is personal, hindi nga niya alam. Nagmukha siyang tanga kay PRRD. Ah. Tama o tamang-tama?
Bayan ng talo sa agarang pagsantabi ng kaso.
Sa dulo, ang mahalaga dito, dapat marinig ng taong bayan yung dalawang panig at magkaroon ng fair day in court. Kasi nga, pag nangyari ang pag-dismiss na yan na hindi pa final ang process sa Korte Suprema, talo na naman ang taong bayan.
The impeachment case is dismissed, then we have practically, it's to the country's loss. Kasi ibig sabihin nun, never natin malalaman at never masasagot ang mga katanungan matagal na natin hinihingi, katulad ng kung ginamit ba ng tama ang confidential funds, may pananagutan ba ang Vice President tungkol sa kanyang pagbabanta sa buhay ng Pangulo, ng unang ginang at ng Speaker ng House.
At
Hindi daw masasagot yung mga katanungan ng taong bayan. Hindi masasagot yung katanungan o yung katanungan ni Tambaluslos, yung boss mong si Tambaluslos. Oh. Hindi nyo alam yung anomalya ng budgetan? Ha? Tingog ka, hindi mo alam? Wow, ang linis mo, Teng. <laughs> Ang linis nito. Ang linis nitong mama na ito. Wow. Kaliwat kanan na nga ang sabi sa inyo, may 7-7 kayo. At sabi ni Magalong, even yung kasamahan yung kongresista, nakasamahan nyo rin, siya pa nga ang campaign manager ng alyansa na si Tiangco. Binubulgar yung kalokohan ninyo. Tapos ikaw, ito, haharap ka, parang wala kayong alam, tapos kasalanan ni Sara, parang ang titino ninyo. Nagawa mo bang silipin yung boss mong si Tamba? Kung hindi kayo mga double standard, ang pa-plastic ninyo. Diba? Ba't hindi nyo labanan yung hamon ni Tiangco? Magpakitaan kayo ng cellphone. Ah. Ang linis mo, Teng. <laughs> Linis. Ang linis ng boss mo.
At ang Speaker ng House.
At gaya ng panawagan ng ilang individual kabilang na Senador Kiko Pangilinan, binigyan diin ng isang kongresista.
Ano ba style talaga nito si Kiko? Style ba yung ganyan sa buhok? Ano ba yung uso? O? Pag artista ba asawa mo, kahit na baduy yung pauso mo, okay lang, pauso ka na lang. Pag artista asawa mo, basta kahit humigop ka ng sabaw nang wala ka nahihigop. Yung lahat ng kabaduyan, yung kaplastikan at kakornihan, okay lang kasi artista <laughs> asawa mo. Nako.
Pangilinan, binigyang diin ng isang kongresista na mahalagang makapagsagawa ng oral arguments ang Korte Suprema kaugnay ng issue.
I think the only response to that would be an oral
Sino naman to? Si Kaka. Dinagat Islands, Kaka.
Arguments in court na pwedeng mabigyan ng pagkakataon yung mga partido to explain ano talaga ang totoong facts doon sa issue. So tingin ko mahalaga na
So, ano ang totoong facts? Meron bang peking facts? Hindi facts yun. Kasi hindi totoo eh. Oo. So lahat ng facts totoo, facts nga eh. <laughs>
Magkaroon ng ganyang opportunity.
Giit naman ni Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro, isang
Ay, ito pa, ito sobrang linis nito. Hindi ito namimigay ng pera sa kampanya. Hindi namigay ng pera ito. Malinis tong babae na ito. Oo.
House prosecutor, kailangan maging maingat sa pagresolba ang Korte Suprema sa inihaing motion for reconsideration ng Kamara, lalo na't isa itong landmark case sa impeachment proceedings, kaya nararapat lang bigyan ng lahat ng partido ng pagkakataong maipaliwanag ang kanilang posisyon. Sa
Alam mo ang punto niya dito, kailangan mag-ingat ng desisyon ng Supreme Court kasi landmark case dahil kung ano man ang magiging desisyon ay gagamitin na ito. So it means jurisprudence to. So yung mga susunod, it is as if or it is really a law. Yung desisyon na ginawa ng Supreme Court ay batas na yan, jurisprudence na yan. Yan po ang sinasabi ni Luistro. Itong napakalinis na babae, pinakamalinis sa balat ng lupa na hindi nagbo-vote buying. Sobrang linis nito. Alam mo kung anong dapat jurisprudence na gawin? Anong dapat? Ha? Ipakulong ng Supreme Court si Percy, si Gadon, at saka si Richard. Yun yung mga tatlong dinimanda kasi binastos ang Supreme Court. Lantarang kabastusan. Hindi ito dapat hayaan ng Supreme Court. Dahil kung hinayaan ito ng Supreme Court, asahan nyo Supreme Court, babastusin kayo araw-araw kaliwat kanan para na kayong politiko. Anong mangyayari doon? According to the case of this and that versus Percy Richard and Bobo Gadon. Oh, kung sinabing ano, okay lang 'yon. At hinayaan ng Supreme Court 'yon, asahan mo araw-araw na 'yan, babanatan na kayo. Parang yung mga politiko, sabi huwag maging onion skin. Kaya nga binabanatan ng mga politiko, hindi sila pwedeng onion skin. Yun po ang naging jurisprudence, yun po ang naging batas. So, if there is a way, hindi po tayo eksperto sa batas. Pero kung meron dapat desisyonan ng Supreme Court nito, ay dapat manindigan sila dito sa tatlong dinimanda. It's about time that we cannot disrespect the Supreme Court. And how can we do that? Kung maaari, kung nasa batas, kung po pwede, ipakulong yung tatlong yon para hindi na pamarisan. And every time na may babasto sa Supreme Court, ididemanda sila kasi yun ang jurisprudence. Dapat diretso sa kulungan ang babasto sa Supreme Court. So hindi nyo dapat i-baby kayo Supreme Court, di ko po kayo tinuturuan, kayo ay magaling. Pero pag pinalagpas nyo to si Percy, si Bobo Gadon, at saka si Richard, mali kayo dun. So, kung gusto nyong manatili ang kapangyarihan, ang pagiging final arbiter ng Supreme Court, you need to teach these people lesson. Again, if you may, I don't know the exact law about this. If you can, put them in jail.
Samantala, welcome naman sa isa pang House Prosecutor, si Manila 3rd District Representative Joel Chua, ang panawagan sa Korte Suprema na maglabas ng status quo ante order at magsagawa ng oral arguments. Giit ng kongresista,
Isa pa itong malinis. Ito si Chua, wala itong tinayong milyong, milyong, milyong City Hall sa bangketa ng isang eskwelahan. <laughs> Apakalinis na ito si Chua. Humanda ka kay Isko. Tapos na ang araw mo. Delikado ka kay Yorme Isko. God first. <laughs> Malinis to, malinis, malinis.
Ito ay upang mas maipaliwanag ang mga
Walang bahid ng korupsyon. Talagang yung kanyang kanipis-nipis na building na ginawa dyan sa Maynila, sa bangketa. Tama ang presyo. Milyon. Akala mo nagtayo ng condominium. <laughs> Ang lilinis nitong mga bata mo, Tambaluslos. Wala silang bahid ng korupsyon ang mga bata ni Tambaluslos. Sila ang dapat tularan ng anak mo, Tambaluslos. Sila ang mga, sa mga nanonood sa akin, ito mga nagsasalita ngayon ng mga bata ni Tambaluslos, yaan ang dapat tularan ng mga anak ninyo. Ang lilinis. Pambihirang buhay ito. Oo. Sila pa yung may alam sa batas. Sila pa yung malilinis.
Delikadong isyung legal at mailahad ang mga pangyayaring makatutulong para sa pag-unawa ng Supreme Court Justices.